Ito guys, ang video ko ngayon ay luluto ako ng ampalaya with matching egg. Ayan na guys, mag-start na tayo. Ayan yung onions at saka garlic. So, inuna ko dyan sa kawa. So, hinaan ko yung apoy para hindi siya masusunog. So guys, ihamsi-hamsi lang natin or i-mix-mix lang natin siya. So, ngayon, i-drop ko na si kamatis. Isang buong kamatis yan siya guys. So, slice ko siya ng maliit para marami. Ganyan lang guys. At saka guys, ito na. Igisa-gisahin na natin. Tapos, hanggang maluto na yung kamatis. Tapos ngayon, i-drop na natin yung ampalaya na binabad ko ng 5 minutes sa asin para hindi masyadong mapait. Kasi konti lang na asin yung ilagay ko dyan. So guys, imimix na natin. Tapos, takpan. Then, mag-mix tayo ng itlog, 2 piraso. Lagyan natin ng kunting asin at bits of black pepper.
So guys, lagyan natin siya ng tamarind kasi wala akong silver swan, pwede na yan.
So, lagyan natin kunti ng, oh, nakalimutan ko yung sandok sa kawali. <laughs> Ayan na guys. So, imimix na natin siya. Wala kasing toyo, so yun ang ginamit ko. Pwede naman yun siya. Yung sauce ng pomegranate. So, imimix natin ng dahan-dahan. Ayan na. So, luto na siya guys. Half cook lang yung gusto ko kasi guys. Half cook yung ampalaya para pagkain natin is lutong-lutong. Ayan, dadrop na natin yung itlog na 2 piraso. So, hayaan natin siya na maluto. Ayan, nag-absorb na yung egg. Bago natin baliktarin, so, lulutuin muna yung itlog niya. At tingnan nyo, nagbukbok na siya. Or nag-bubbles-bubbles na yung itlog na puti.
And then guys, baliktarin natin siya para hindi masunog yung itlog sa ilalim, baliktarin. Shout out dyan! Shout out sa lahat ng aking mga kapamilya at mga friends na patuloy na sumabaybay sa aking vlog. Shout out sa inyong lahat guys, and God bless you always. So luto na yung ampalaya ko guys. Alam niyo ba guys kung ilang taon ako hindi nakakain ng ampalaya? It's almost 5 years. Charot. Ang tagal no, di ba? Ayan. So tinatry ko na dyan. Tinikman ko na. Ang sarap ng ampalaya. <laughs> Thank you, thank you so much guys. Ayan na guys, oh. Ang sarap, di ba? Aywa. Thank you so much and God bless.